Mga kapuso, takaw disgrasya po talaga ang pagmamotorsiklo ng walang helmet, lalo na kung may mga angkas pa kayong mga bata. Sa Kamara, naratipikahan na po ang isang panukalang batas na nagsusulong ng kaligtasan ng mga musmos sa pagsakay sa mga motorsiklo. Balitang hatid ni Maris Umali.
Sa larawang ito na lumabas sa website ng Top Gear Philippines, makikitang bumabiyahe sakay ng isang motorsiklo ang isang pamilya. Nakaupo sa harap ng driver ang isang bata. Meron ding bata sa kaniyang likod, kasunod ang isang matanda. Sa likod nito meron pang babae hawak ang kaniyang sanggol. Karamihan walang helmet o anumang safety gear. Hindi alintana ang panganib na maaaring kaharapin nila. Tila pangkaraniwan na nga lang ang ganitong mga tanawin. Sa kahabaan ng EDSA at iba pang kalsada, halos mayat maya namang may makikitang sumusulpot na motor na may angkas na bata. Ang isang ang ito, siksikan sa maliit na motor ang ama, ina at anak. Ang masaklap pa, hindi man lang sila naka-helmet kahit meron naman. Yun nga lang, iisa lang.
Hindi, ngayon lang po kami nag-ano kasi service lang eh. Service lang po. Alalay naman po yung ano namin. Basa. Basa. Basa po. Yung helmet.
Pero bilang ng mga araw ng mga motoristang walang pakundangang iniaangkas sa mga bata sa kanilang motorsiklo. Ito ay matapos ratipikahan na ng Kamara ang reconciled version ng Children's Safety on Motorcycles Act of 2015. Sa ilalim ng panukalang batas, dapat daw naabot ng bata ang tapakan o foot peg ng motorsiklo. Dapat din daw kaya ng bata na mahawakan ng buo o makakapit ng husto sa baywang ng nagpapatakbo ng motorsiklo. Dapat din silang suotan ng helmet alinsunod sa Motorcycle Helmet Act of 2009. Hindi naman kasali sa panukala ang mga lugar na walang mabigat na daloy ng trapiko at yung mga motorsiklo lang ang ginagamit na transportasyon. Hindi rin ito ipatutupad sa emergency case na motorsiklo lang din ang maaaring gamitin para makarating sa ospital. Sa report ng World Health Organization, naabot sa 3,500 na tao sa buong mundo ang nasasawi kada araw dahil sa vehicular accidents. 720 rito, sangkot ay mga bata. Base naman sa datos ng MMDA, ang mga motorcycle rider ang naitalang may highest fatality accident rate sa motor vehicles. Nito nga lang last quarter ng 2012 ay umabot sa 14,000 ang naitalang motorcycle-related injuries.
Mahalaga in terms of parents realizing na ito ay hindi makakabuti para sa kanilang mga anak, especially the young children. Bakit hindi masunod? Di ba? Mahirap ba intindihin yon? Or is it because the need of riding that motorcycle dahil cheap nga, cheap means of transportation, pero hindi mo inaalala naman yung risk na mangyayari?
Sakaling maisabatas, aabot hanggang 10,000 piso ang multa na maaaring ipataw sa lalabag at automatic revocation ng lisensya ng lumabag. Ikinatuwa naman ito ng ilang motorista.
Maganda nga maipasa yun kasi unang-una maraming ang disgrasya yung nakaangkas, lalo na yung nadisgrasya nung nakaraan na nandito yung bata.
Tapos tumalsik yung anak niya, namatay. Kaya mas magandang maaprubahan yun kasi delikado nga talaga.
Mariz Umali, GMA News.